Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Ang lahat po ba ay nakapagpag-register na sa kanilang NCSC o National Commission of Senior Citizen? Kung hindi pa, ay pwede pa po tayong mag-register. May video po tayo para sa tamang pag-register online. At sa mga nakapagpa-register na, ay para po sa inyo ang video na ito. Ituturo ko po sa inyo kung paano ba natin malalaman kung na-approve na ba o natanggap ang ating registration. But before po tayo magsimula sa ating topic, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please do kindly subscribe, like and share na din po sa lahat ng kapwa natin senior citizens para mas marami pa po tayong matulungan kahit man lang po dito sa aking tutorial.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating main topic.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
How to verify if approved or not ang ating NCSC registration. Paano naman kung may correction sa ating naipasang data, pwede pa bang ma-edit? Alamin. Para po sa lahat ng nakapagpa-register na sa kanilang NCSC o National Commission of Senior Citizen, ito po ang paraan kung paano nga ba natin ma-verify kung natanggap o na-approved na ba ng tanggapan ang ating registration. Make sure po na hawak o tanda po natin ang ating RRN o Registration Reference Number at ang ating PKN o Passkey Number para ma-verify po natin. Meron lang po tayong 3 easy steps para ma-verify ang ating account. Una, open lang po natin ang NCSC website at i-click lang po natin ang Verify Here. Once na open na, may dalawang options po na lalabas dyan kung ano ang gusto nating paraan para ma-verify ang ating account. Ang isa ay verify through the RRN or Registration Reference Number, at ang isa naman if ever hindi na natin maalala ang ating RRN, ay pwede pa rin naman nating ma-verify through our full name at birthday. Kung through RRN ang ating pinili, need po natin ilagay ang ating RRN o ang registration reference number po natin at ang inyong passkey number or PKN para ma-verify. Once na ilagay nyo na po, click submit, at ganito na po ang lalabas sa inyong verification. Makikita nyo po dito ang inyong pangalan, RRN number, ang lugar kung saan po kayo nakatira, at ang date kung kailan po kayo nagpa-register. At makikita nyo po dito ang status ng inyong registration. Kapag naka-red, ibig sabihin, ay hindi pa siya fully verified. Tulad ng nakikita nyo po sa inyong screen, ang ating registration ay sasailalim pa sa authentication process, and once nag-okay ang authentication, magno-notify po ang tanggapan sa atin through our mobile number o email address para sa next stage of process. Pwede nyo po itong ulit-ulitin para malaman din natin ang status if ever walang dumarating na notification. But kung totoo naman lahat ng details natin ay ma-fully verified po ito. Ang isang option naman po natin ay through our full name at birthday. Ito ay para din sa lahat na hindi na maalala ang kanilang RRN at passkey number. I-click lamang po natin ito at magpo-proceed na po tayo sa ating details. Ilagay lang ang inyong pangalan, first, last at middle name. If may nilagay po kayong extension name tulad ng junior o the second or the third, ay ilagay nyo rin po at ang inyong birthday, then click submit. At lalabas na rin po ang inyong status details, pareho ng status na lumabas using to verify through the RRN. Ang isa pa pong gusto kong ibahagi ay kung sakali na tayo ay may pagkakamali sa ating mga details na naisubmit, ay pwede pa po natin itong mai-correct. Ganito lang po ang ating gagawin. Sa inyong verification status, i-click lamang ang edit, at lalabas na po dito ang isang Google form type kung saan pwede natin itama lahat ng errors po natin. Ilagay lang po lahat ng mga tamang information. Tulad ng ating pangalan if sakaling may pagkakamali sa pagkakatype, kung may junior pala tayo pero hindi natin nailagay, birthday, email address, contact number, ang ating registration reference number, at ang pagkakamali natin, dito po natin siya ilalagay kung ano ang mali sa ginawa po natin at kung ano ang tamang information para madali po mayayos ang ating data. Once na ilagay na po natin, i-click lang ang submit, then wait lang po natin ang notification ni NCSC sa ating verification, that's it. Ganun lang po kadali ang ating gagawin para ma-verify ang ating registration. Sa ngayon ay waiting pa po tayo sa implementing rules and guidelines para may release ang ating mga benefits tulad ng ating social pension at ang 10,000 cash gift sa ating mga octogenarians at nanogenarians. Maraming salamat po and God bless po sa lahat.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.